Hello Mina, Ohio. Ikatlong araw na nga namin ngayon ang aming night shift, kaya tara, samahan niyo ulit kaming mag-prepare. Medyo maulan nga dito sa lugar namin, sabi nga nila bagyo daw ito. Ang sarap pa sanang matulog pero kailangan ng bumangon. Ito pa nga rin yung pakwan na bigay ni Obachan, syempre tinitipid namin yan. Pinainit ko na nga rin yung ginisang ampalaya at saka laing. Piprito nga yung kasama ko ng daing na pusit kaya inihanda ko na yung sausawan. Ganito nga yung ginagawa namin sa suka, binababada na namin ng sili at bawang. At syempre pagka ganito ang ulam mo, kailangan talaga meron kang kanin. Sira na naman nga ang diet nung kasama ko sa bahay kasi napapakain siya ng kanin pag ganito yung ulam namin. Yung mga ganitong pagkain Pinoy nga ang hinahanap-hanap nating mga O F W. Kaya kami naman ni ate, ilang minuto pa lang nga ang nakakalipas, naubos na kagad namin yung aming inihanda. Kaya habang pakwan na lang yung kinakain namin, kami naman ay nagkukwentuhan. Ilang araw na nga rin kaming mga ganito ang pagkain, kaya naman swabing-swabe ang pagpasok namin. Syempre, kailangan natin ng maraming energy bago pumasok. Hanggang dito na lang muna. Jane!